Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas na ng kanyang saloobin si Diwata sa naging pahayag kamakailan ni Ogie Diaz tungkol sa kanyang tinitindang pares. Matatandaan na sa Showbiz Update Vlog ni Ogie ay nabanggit niya ang tungkol sa sinabi ng kanyang kasamahan na nakatikim umano sa pares ni Diwata na hindi raw pasok sa panlasa nito.
Itong pares, okay naman siya. For one hundred pesos, hindi na masama. Pero, syempre, may mga kaibigan tayo na hindi, hindi uh, pasok sa panlasa nila mm.
Pasok.
yung uh, kay Diwata. Pero sa akin, eh, sa pumila ako dun sa pagkahaba-haba, napakainit pa ng panahon, nagpabili na lang ako. In fairness, masarap pa rin naman yung sabaw kasi mainit pa rin yung sabaw.
So, pasok sa panlasa ni Ogie Diaz?
Oo.
Oh!
Diwata, kasi ano, may lumabas na viral video na naman na si uh, Ogie Diaz na may kumain ng mga kasama niya.
Nakakita ako nun.
Oo, na hindi daw ano sa panlasa nila.
Ay, wala akong pakialam sa kanila. Tulad ng sinasabi ko, kung hindi nyo gusto yung pagkain ko, mag-scroll, pumunta sa ibang nagtitinda.
Ayan.
Marami naman kami dito nagtitinda, di ba? Yung pagtitinda ko kasi, ah, yung pagtitinda ko kasi, hindi ko, hindi ko yan pinipilit.
Correct.
Kung hindi mo, kung hindi mo gusto, marami naman kainan eh, di ba? Yung sinasabi nila na hindi, hindi, hindi pasok sa panglasa, ay di maghanap ka ng pasok sa panlasa.
Oo.
Problema ba yun?
Yes.
Maghanap ka ng pasok sa panglasa mo, huwag mo ipilit sa akin kasi yung tindahan ko, hindi ko naman siya pinipilit. Sa may gusto lang.
Correct.
Diba? Maliwanag naman yun eh.
Eh, ang problema, tumikim nga, ah, pinost naman sa social, sa
Oo. Ka- ang problema kasi nila,
Ay,
social media.
ikinakalat sa social media.
marami naman, marami naman yan dito. Sa akin lang talaga, kung hindi mo gusto yung lasa, hindi mo gusto yung tindahan ko, lalong-lalo kung hindi mo ko gusto.
Mm.
Ang dami dyan, hindi na naman tayo tinda ng Pares, marami. Super dami.
Oo,
Lalo na ngayon.
Yes, mga kapitbahay.
Tapos yung mga nag, yung mga nagreklamo na hindi pasok sa panglasa, hindi masarap, eh di yung ka kumain sa masarap, huwag niyo nang pahabain. Ganun lang kasimple, napaka-basic. Kasi hindi ko naman siya pinipilit sa inyo kung ayaw nyo.
tama, tama.
Di ba?
Hmm.
Nagtitinda lang naman ako doon para sa may gusto.
Correct.
O di ba, ano problema, ano problema doon?
Hmm.
Marami nagsasabi, hindi masarap, di maghanap ka ng masarap.
Ito po yung trigger para
Marami nagsasabi, hindi pasok sa panlasa. Hindi doon ka maghanap pa ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Napakasimple lang.
kanya na
Para magtalak pa tayo sa social media. Para ano? Ano ang motibo? Bakit mag-hysterical ka sa ano sa social media pa? Di ba?
para sumikat.
Basic. Hindi pala pasok sa panglasa mo, di huwag ka nang bumalik, huwag ka nang umulit, maghanap ka ngayon ng pasok sa panglasa mo.
Ganap pa.
Kung nakakain ka na hindi ka nasarapan, di huwag ka nang bumalik, maghanap ka ngayon doon sa masasarap. Kasi hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Diba? Kung nagustuhan nyo, salamat. Kung hindi naman, salamat pa rin dahil nag nagkaroon kayo ng experience. Ito lang naman ako. Kamusta po yung biyahe sa
Oh, nakabalik lang ako.
Anong masasabi mo sa pahayag na ito ni Diwata?